Subukan mo naman ito sa cassava flour, napakasarap. Perfect panghanda ngayong Pasko at pang negosyo. Napakadali lang yan gawin. Tara, simulan na natin. Gumamit lang ako dito ng one cup cassava flour, one cup all-purpose flour, thirty-three gram milk powder, one cup sugar, three cups water, one half tablespoon lye water, at ube flavor. Konti lang ang nilagay ko, baka kasi pumait. Baka lang naman. Maputla pa ito para sa akin, kaya nag-add ako ng ube food color. Ganitong kulay, okay na yan. Salain lang natin ang mixture para walang buo-buo. Gumamit lang din ako dito ng medium molder at i-grease lang po natin ng oil para hindi po dumikit ang kutsinta kapag naluto. Kailangan talaga natin haluin ang mixture bago isalin sa molder para iwas palpak. At gumamit ako dito ng baking funnel para madali ang buhay, walang kalat, at walang matatapon. Habang ginagawa mo ito, dapat ay may nakaready ka ng kumukulong tubig sa steamer. Dahil hindi nga pwedeng matambay ang mixture ng matagal. Steam twenty minutes, medium fire, at balutin ng tela ang takip ng steamer para iwas palpak at hindi matutuluan ang ating mixture. Palamigin muna ang kutsinta para mag-set bago i-unmold. Nakagawa ako dito ng fifty-seven pieces ng ube kutsinta at lagyan ng toppings na gusto natin. At ayan, ready na ang ating ube kutsinta. Sobrang sarap. Napakasarap po nito at perfect. Hindi hindi ka mapapahiya sa customers. Huwag ka talagang gagawa nito ng konti lang. Nakakabitin niya sa sobrang sarap. O siya, salamat sa panonood.